So, uh, good day sa inyong lahat mga partners. For this video, isa na namang tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre, para din doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so ngayong araw ay napakontent tayo. Okay? Itong video na ito ay para doon sa mga aspirant applicant natin na, okay, na gusto mag-apply sa ibang region. At syempre, yung mga requirements na kailangan ninyo kung saan kayo kukuha. Okay? So, syempre, bago mapasarap yung ating kwentuhan mga partners, ay ipapasok ko lang saglit yung ating uh, uh, intro. Okay, let's go! So, yung mga partners, yes, tama po ang inyong narinig. Okay, ang pag-uusapan natin today, okay, doon sa mga aspirant applicant natin, okay, na gusto mag-apply sa ibang region. Okay? Meron kasi tayong isang aspirant applicant na napukaw yung aking isipan at napagawa tayo ng content o ng video sa kanyang tanong. At syempre, ito rin yung tanong ng karamihan na nasagot ko na rin dati. So, ginawa natin ng video para maging aware ang lahat ng baguhan na aplikante. Okay? Kung ano ang ta- kung ano ang kanilang tamang gawin o kung ano ang kanilang gagawin kapag na-encounter nila ang ganitong situation. Okay? So, syempre, babasahin ko muna. Okay? So, shout out sa'yo. Okay? Sa'yo ka-partner. So, ipopost ko dito yung kanyang comments sa previous videos natin. Ayan. So, ito ang tanong niya. So, good day sir. Kapag nasa N C R po ako gusto mag-apply at nandito po ako sa Mindanao, saan po ako kukuha ng mga requirements para ipasa ko po dyan sa N C R? Okay. So, yung kapartners natin, so shout out sa Ramon Junior ninety-one. Okay. So, ang tanong niya kasi, siya ay taga Mindanao, mga kapartners. Okay? At gusto niya mag-apply dito sa Metro Manila o sa N C R. So, ang tanong niya, saan siya kukuha ng mga requirements para ipasa dito sa N C R? Okay, so kung kayo naguguluhan sa tanong niya, ang tanong niya, saan siya kukuha? Doon ba sa kanyang lugar na kung saan siya? O dito sa N C R na kanyang a-applyan? Okay? So, magandang tanong yan at sasagutin natin yan. Okay? So, unang tanong, Okay. So, saan nga ba siya po pwedeng kukuha? Siya, saan nga ba required na kumuha ang isang aplikante kapag sa ibang region siya nag-apply? Okay. So, dito sa N C R, okay, maraming mga cases na ganyan. Okay. So, first, may dalawang option ka. Okay? Wala nang problema dyan. May dalawang option ka. Una, okay, kung ikaw ay may budget naman, okay, pwede kang kumuha sa kung saan ka nakatira mismo, kung saan ka nanggaling na region. Okay? For example, ito si Ramon Junior ninety-one ay uh, taga Mindanao. Pwede siya kumuha, okay, required siyang kumuha ng requirements niya kung saan siya nakatira mismo. Okay, yun ang, yun ang option one niya. Pwedeng pwede siya doon kumuha. Ang option two niya ay pwede ka rin kumuha dito sa N C R kung saan ka nangungupahan. Ayan. So, yan ang katanungan. Yan ang uh, naging question mark sa mga aspirant applicant. So, paano yun? E, taga Mindanao nga ako. Ayan. Yan yung tanong. Yan yung tanong na sasagutin natin. So, dito sa Metro Manila, okay, pwede kang kumuha dito ng mga requirements mo. Okay? Na kung saan ka naka-address, kung saan ka nangungupahan. For example, uh, aplikante ka ng N C R pero taga Mindanao ka. No, pwede ulit eh, no? So, ikaw ay nangungupahan dito sa Quezon City. Palagay natin, uh, diyan ka nangungupahan sa Tandang Sora. Okay? So, ano-ano ang mga requirements na po pwede mo kukunin dito sa N C R? Ayan yung tanong na dapat natin sagutin, ha? So, yung mga requirements o yung mga clearance na pwede natin kunin dito sa N C R ay, ito na, ha? Pwede tayong kumuha dito ng N B I sa N C R, sa Metro Manila. Pwede tayong kumuha ng police clearance. O yes po, required po tayong kumuha o po pwede po tayong kumuha ng police clearance dito sa N C R. Kasi po, ang police clearance ngayon ay nationals na po. Okay, pag uh, kumuha ka rito, lahat na po yan, no? Kung saan ka man nakatira, mag-appear naman doon kung meron kang violation or may kaso ka dati. Yan, parang N B I, uh, ano na rin siya, system, ang police clearance natin. Okay, nationals na rin siya. Okay? So, pwede ka rin kumuha dito ng M T C R T C. Okay? So, ang tanong, sir, saan ako kukuha? So, sabi ko nga kanina, for example, dito ka naka-address sa Quezon City. Sa Quezon City, R T C, M T C ka kumuha. Diyan lang naman yan sa City Hall ng Quezon City. Okay? So, ano pa ang mga requirements na pwede natin kunin dito? Uh, barangay clearance, yes. Pwede po tayong kumuha ng barangay clearance dito. Okay? For example, sa Tandang Sora ka, saan ka banda sa Tandang Sora? For example, dito ka sa Pilan or Culiat. Okay, sa barangay Culiat ka po kukuha ng barangay clearance. Okay? So, maliwanag tayo dun, ha?
Sa ang, ang disadvantage lang dito sa M T C R T C po ay uh, mag-aantay kayo ng medyo paantay lang kayo ng one week bago nyo makuha yung uh, court clearance, okay, na requirements para sa inyong pag-apply. Okay? Ang advantage naman kapag kukuha kayo doon sa kung saan kayo original na nakatira, for example, ito si Ramon ay nasa Mindanao, no, mas mabilis doon kumuha kasi uh, doon ka na mismo, mismong origin kayo doon nakatira. Okay? So, kumbaga hindi na hahanapin pa or uh, maghahalongkat, oh, kung may mga previous cases kayo. Okay? So, dito sa, dito sa N C R, ang uh, disadvantage na medyo mag-aantay lang kayo ng uh, kunting panahon lang naman, days lang naman, one week lang naman ang pinakamatagal. Okay? So, sabi ko nga, okay, mga kapartners, ay uh, two option ka. Okay? Pwede kang kumuha sa inyo kung saan ka nakatira. Okay? At pwede ka rin kumuha dito sa N C R kung saan mo gustong region mag-apply. Ha? Okay? So, maliwanag po ba tayo mga kapartners, ha? Dalawang option ka. Pwede kang kumuha kung saan ka nakatira. For example, sa Mindanao ka man, o Region three ka man, mag-apply ka sa N C R. Okay? At pwede ka rin kumuha sa N C R ng mga clearances. Okay? Yun ang mga pwede niyong kunin, ha? Pero yung mga diploma, college diploma, T O R I, mismong sa school po ninyo yun kukunin. Mismong sa university ninyo yun kukunin. Okay? Required kayo doon kumuha. Yung sinasabi ko lang dito sa mga clearances na pwede nyo kunin. Okay? Like, uh, barangay clearance, okay? Uh, police clearance, uh, N B I, okay? No? So, iniisa-isa natin yung mga clearances na pwede lang ninyong kunin dito sa N C R. Okay? So, inuulit ko ulit yung uh, hindi required lang na kukunin dito sa N C R ay inyong college diploma. Okay? College diploma, uh, uh, T O R, yan yung mga school, no? School, uh, sa school mismo or required sa school ninyo kukunin. Okay? So, dito ino-honor, tinatanggap, okay, ng uh, bureau namin, okay, ng B J M P, okay? Ni-required kayo na sa N C R is pwede kayong kumuha ng M T C R T C kung saan kayo nangungupahan. Ayan, nationals naman, okay, nationals naman ang records ng M T C R T C natin. Okay? So, meron lang pagkakataon na minsan pinapakuha kayo, okay, mag-ready rin kayo ng uh, clearances ninyo M T C R T C ng inyo kung saan kayo nakatira. Minsan kasi nire-required yun. Pero kadalasan, based on my own experience, okay, pwede na kayong kumuha dito kung saan kayo nangungupahan.
Okay? Para syempre hindi na rin kayo mahirapan. At syempre, no, uh, tips at gabay na rin ito para sa mga baguhan nating aplikante. Okay? So, doon sa nagtanong, kay uh, kapartners natin na uh, Ramon Junior ninety-one, okay, shout out sa iyo ay uh, maraming salamat dahil uh, nakapagbigay tayo ng uh, awareness at syempre tips at gabay para doon sa mga aspirant applicant natin. Okay? Uh, marami kasing cases na ganito mga kapartners, no, mga kapartners natin na syempre uh, lumuluwas ng N C R or other region, doon sila nag-apply dahil uh, puno na doon sa region kung saan sila nakatira. Okay? Kaya sila ay uh, nakikipagsapalaran sa ibang region dahil doon may open quota pa. At syempre doon ay hindi pa nila alam kung uh, o wala pa silang idea na po pwede pala yung ganong klaseng uh, uh, technique or strategy. Okay, na po pwede palang kumuha ng, uh, ng clearance, okay, kung saan ka nangupahan. So, reminders lang and siyempre uh, i-clear lang natin, no, para maintindihan. Dapat po nangungupahan kayo, ha? Nangungupahan kayo. Okay? Kung saan kayo nangungupahan. Meron kasing mga, for example, dito sa Region three, malapit na naman sa N C R, yung uh, San Jose, di ba, Marilao, Santa Maria. Okay. So, hindi na sila nangungupahan. Okay? So, syempre, doon pa rin kayo kukuha, mga ka-partners, sa kung saan kayo nakatira mismo. Kasi wala naman kayong uh, address na ilalagay, okay, doon sa applyan ninyo. Dapat nangungupahan kayo. Okay, kung saan kayo nangungupahan, po pwede kayong kumuha sa nasasakupan na yun. Okay, pero kung hindi kayo nangungupahan at kayo ay, uh, what do you call this, uh, biyahe lang, okay, sadya lang ninyo na mag-apply doon lang, ay hindi kayo required na kumuha kung saan kayo mag-apply na region. Mismong required kayo kumuha ng requirements o clearances doon sa inyong tirahan o kung saan kayo nakatira. Okay, mga partners? So, yung mga partners, no, naway nabigyan ko na naman kayo ng isang uh, medyo malinaw na eksplanasyon, okay, sa pagkuha ng mga clearances kung kayo ay um, dadayo sa ibang region para doon mag-apply. Okay? So, yun mga partners, uh, naway uh, nakatulong ako ng kaunti, okay, sa inyong mga agam-agam patungkol sa, okay, pagkuha ng mga clearances kapag kayo ay sa ibang region mag-apply. Okay? So, syempre, ang ating layunin dito ay uh, makapagbigay ng uh, tips, okay, para syempre magabayan kayo sa inyong pag-apply. Okay, at syempre, lahat ng mga sinasabi ko rito ay based on lamang sa aking naging experience. Okay, mga partners? At syempre, para doon sa mga bashers natin dyan, uh, thank you.
Thank you sa inyo at syempre pinapapa-, uh, pinapanood ninyo yung aking videos, no? At uh, sa mga newly applicant natin dyan, uh, may katanungan ay feel free to comment. No? Agad-agad natin yan na uh, sasagutin sa abot ng ating kaalaman, no? Sa ating mga na-experience noong tayo ay naging isang aplikante, mga partners. Okay? So, naway uh, naging, naunawaan ninyo mga partners yung ating uh, uh, topic, okay? Patungkol sa pagkuha ng clearances, no? Kapag hindi naman kayo taga doon. Okay? So, hanggang dito na lang muna yung ating videos mga partners. At syempre, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. At ngayon ay uh, five K, no? five thousand subscriber na po tayo mga kapartners. So, maraming maraming salamat sa mga naniniwala sa ating mga videos na pinopost dito sa ating YouTube channel. So, ang ating layunin ay makapagbigay ng tips, no? At para magabayan yung mga aspirant applicant natin sa kanilang pag-apply. Okay? So, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa mga aspirant applicant natin dyan. Okay? Be confident. And uh, syempre, lagi maniwala sa itaas. At syempre, maging mabuting kapwa sa tao. At lagi kong sinasabi, saludo.